Hoy, kumusta? Oh, tapos na? Sige. Sa'yo na. Akin na ito. Balot palabas.
Kamusta? Ano?
Napakasarap ng ganitong pulang kulay. Sandali, ano? Ang pambalot ng candy mo? Ay, pasensya na. Pero narito ang Chupa Chups ko. Kailangan nating alagaan ito. Napakasarap!
Hoy!
Pero walang kagat!
Isang baril!
Nahuli ka na naman! Sige, simulan mo na.
Oo, narito ang candy. Baba sa ref. Ano? Bakit hindi ko ito maangat sa kahit anong paraan? O masyadong mabigat ang candy? Kaya, nakaisip ako ng paraan. Kukunin ko ang mga baso at, syempre, ang martilyo. Ah!
Ano ang gagawin mo?
Ano ang makikita mo ngayon? Oh, ang galing! Hindi ko kailangang buhatin ang buong tipak ng keso. Kukunin ko ito ng pira-piraso. Subukan natin. Ang tamis at sarap. Natutunaw sa bibig mo. Kahanga-hangang tsa. Ang tamis, uubusin ko lahat. At masarap na Chupa Chips. At malapit nang maubos. Ang galing.
Hindi malakas.
At ang mga huling ilaw.
Ay, hin.
Gustong gusto ko ito. Ako ang pinakamabilis. Ano yon? Bakit napakaliit? Mayroon akong simpleng cola. Ikaw naman? At meron akong malaking bote ng Coca-Cola. Oo, ako ang may malaking premyo. Inumin mo ang micro-cola mo. Sige, bubuksan ko itong bote. Ganon. Nakakagulat, oh. Napakasarap. Ang sarap.
Oh.
Oh, sakit ng ulo.
Okay, at ako naman? Oh, meron din akong buong bote.
Oh, heto na tayo.
Ang sarap inumin.
Wow! Iyon na nga. Akin na ang buong bote. Gagawin mo ba ito? Ang charming naman.
Bagaman, may kaunti pang natitira.
Ano?
Oh, sa tingin ko ako'y...
Ito ang tamang paraan para gawin ito. Mas mabuti na. Kaya, subukan natin. Sige. Iyon lang. Oh, natakpan na ng langis ngayon.
Ito ay isang
Ano? Bakit? Buo pa rin ang daliri. Oh, ang pangit na daliri.
impormasyon.
Kailangan natin itong punasan ng kung ano. Kahit sa'yo na lang. Hoy, akin yan.
Ay! Pupunta ako sa...
Kunin mo. Oh, ang bigat nito pero ang sarap. Nakakatuwang sarap!
Ano? Ano?
Ano ang ginagawa mo?
Tigilan mo!
Naku, hindi.
Naku, parang baboy ka.
Boink.
Woohoo! Masaya lang ako. Sobrang sarap. Liliisin ko ang aking mga daliri. Hoy! Ako ang una!
Iyon ay...
Ano yan? Ah, ano yan? Bakit ang liit? Hindi patas. Buksan mo ang sayo. Okay, may masarap akong pizza. Masaya ako. At ngayon ako naman. Meron akong napakalaking pizza. Talagang perpekto. Wow! Yan ba ang premyo? Magsimula tayo sa iyong maliit na isa? Okay. Well, literal na isang kagat lang ito. Siyempre, kakainin ko ito. Napakasarap, pero napakaliit. Talagang hindi ako mabubusog nito. Ayon, masarap. Paano ko ba ito kakainin? May naisip ako. Gagawa ako ng hiwa na ganito. Ang galing. Oh, ito ay napakasarap. At itong keso, natutunaw sa bibig mo. Oh, itong pizza, masarap! Tara na. Ngayon ikaw naman. At gagawa ako ng super sandwich. Isusubo ko ang ilang piraso ng sabay-sabay.
Apakaganda!
Kahanga-hanga!
Ang galing ng pizza! Gustong-gusto ko ang pepperoni at keso. Ang sarap!
Oh, wow! Paano niya ito kakainin? Kakainin ko lahat. Seryoso. Oh, pagod na talaga ako. Kailangan nating tulungan ang kaibigan natin. Halika na! Halika na! Oh, ano? Pizza marathon ito. At si Lilith ang kampiyon. Sige, sige. Papa!
Oo, nagawa kong kumain.
Ano ito? Meron akong masarap na tsokolate. At meron akong malaking tsokolate. Ang galing.
Hahalukayin ko ang lahat.
At ngayon, meron akong kamanghamanghang baso ng chocolate cocktail. Iinumin ko ito ng may kasiyahan. Ang bango!
Oh. Tig! Pero posible namang maging mas maingat. Nakakabaliw lang! Tara na, hindi sa'yo yan.
Oo, pero napakalaki nito. Kahit na may naisip akong ibang paraan, alam ko na ang gagawin ko rito. Hahatiin ko ito sa mga piraso at ilalagay sila sa ibang paraan. Susunod, tayo'y magtatayo. Tingnan mo, parang bahay na tsokolate, di ba? At ngayon, kakainin ko itong gusali ng may kasiyahan. Kasya ito sa bibig ko. Siyempre, sobra ito, pero ayos lang. Kahanga-hanga pa rin. Oh, gusto ko rin ito. Ah, baka pwede mo akong ilibre. Marami akong tsokolate, siyempre, pero naubos ko na ang lahat. Kaya, ngayon binubuksan mo na? Tara na. Wow! Wow! Sige, masarap ang cookies with milk. Oh. At may ganito akong maliit na cookie. Halos hindi ko makita. Ano ang meron ka? Oh, hey. Oh, wow.
Oh, yan ay isang cookie.
Alright, oh!
Una, ano ang gagawin ko rito? Ilulubog ko ito sa pinakailalim ng gatas, pero syempre, binuhusan ko ito ng gatas ng maayos. Ibig kong sabihin, binasa ko ito. Hindi naman masama, at ngayon, magkakaroon ako ng malaking baso ng gatas. Mahal ko ang gatas. Napakasarap!
Oh, kailan ka matututo ng magandang asal?
Astig! Ngayon ikaw naman.
Masarap! Ang bango! Sandali. Ay, hindi.
Pata?
Well, nakaka-interes yan.
Gear.
Uy! Oh, Cookie! Tara na! Oh, oh!
Naiintindihan.
Ngayon, ikaw naman. Mga babae, huwag kayong magselos. Ang laki ng cookie ko at ang liit ng tasa ko. Kahit paano, may naisip akong ideya. Ibubuhos ko ang gatas sa gitna at kakainin ko ito. Ang cool niyan. Ang sarap. Gusto ko rin yan. Masarap yon. Pero, ha? Alam mo, hindi maganda ang pakiramdam ko. Ang sama ng amoy.
Uy, mga babae, anong problema?
Itatago ko ang candy sa ilalim ng sopa. Walang makakapansin. Oh, parating na siya!
Kaya, kung ano ang meron tayo dito,
Mike, hindi ba?
Hindi naman. At dito?
Alam ko na. Isang buong...
Ilang candy?
Hindi mo ba?
Kita mo ang karatula? Walang candy sa ospital!
Talagang bawat isa. Pagkatapos muli. Paano ako mabubuhay ng walang candy? Sandali lang, nakatago ako ng isa. Wow! Ang sarap nila. Pa!
Halika.
Nako, ubos na. Isang ideya, ititext ko ang mga kaibigan ngayon. Tutulungan nila ako. Oh, may mensahe. Galing ito kay Candy. Ano? Wala bang candy si Sheila? Kailangan nating tulungan siya. Kukunin ko ang backpack at lahat ng mga candy na ito. Panahon na para umalis, Jack. At narito ang ospital. Hoy, huminto ka rito. Nakikita mo ba ang karatula? Walang candy. Oh, ayos lang yan. Oh, pagod na pagod ako. Ano? Oh, isang pasyente. Kamusta ang iyong baby? Oh, syempre, pumasok ka. Iyan ay isang ideya. Upang magsimula, magpapalit ako ng anyo. Bagay ba ito sa akin? Ngayon, ilalagay ko na ang lahat ng candy sa aking backpack at ngayon ako'y aalis na.
Isusuot ko ito sa ilalim ng aking sweatshirt. Parang magiging nanay na yata ako.
O sige.
Hello? Pwede ba akong dumaan?
Oh, Ikaw ba ay nagdadalang tao?
Ano?
Siyempre, pasok ka.
Narito ako sa loob. Ano? Ang kakaibang babae. Oh, Suzy, ikaw pala. Hindi kita nakilala. Hi! Ano yung sa tiyan mo? Backpack ba yan? At ano ang nasa loob? Candy! Huray! Ikaw ang pinakamahusay. Oh, gusto ko ng M&M's. Gustong-gusto ko ang mga iyon.
Haha, hello.
Sige, mas mabuti na yan. At
Kailangan nating pumunta sa operating room. Kawawa naman ang babae. Sobrang may sakit siya. Bilisan niyo na. Ano pang hinihintay niyo? Sige. Oh.
Anong problema mo?
Kamusta? Disguise ito. Anong problema mo? Mas maraming candy. Serelay, pakiusap? Hindi. Walang candy.
Napakaraming bagay. Una, maganda ang Marley Bear.
Ideya. Paint. Yodder for hus. Your doctor's coat. Agas. Coelho. And Jeremy.
Isang beige. Handa na ako!
Ah, magandang hapon, kasamahan.
Dumating ako para tulungan ka.
Oh, saya! Sa wakas, swerte!
Haha. Oo, paalam. Oras na para sa akin.
Sabihin mo mga salita
Oh, hindi mo ba nakikita ang tanda? Walang treat. Tama, ibigay mo na. Magagamit ito. Delivery.
Hoy, ako ito. Hindi mo ba ako nakilala?
Susie, kaibigan sa unan, ano ang meron ka dyan? Mahal ko. Twix, halika dito. Ang sarap! Lagi kong maririnig. Ano? Anong ginagawa mo? O sige, makukuha mo na. Ah, sandali lang. Panahon na para tumakbo.
Ano ang balita, mga G?
Saan ka pupunta?
Oh.
Parang natigil. Ah, nandito na siya. Hinto.
Ay, paano ba sumasakit ang ulo ko? Wala ka bang kahit ano para sa sakit ng ulo dyan?
Ayan na. Kailangan nating makabuo ng solusyon agad. Tama yan. Siya ang candy.
Pwede na.
Heto, pakiusap. Ito ang pinakabagong gamot. Kunin mo. Sana hindi niya mapansin.
Masarap. Hindi dapat ganyan ang mga gamot.
Hindi ka doktor? Oops. Sa tingin ko aalis na ako. At masakit pa rin ang sombrero.
Hi. Hi. Sana talaga magtagumpay.
Oh, ano? Oo, tumigil ka. Saan mo siya dinadala? Oh, hindi mo ba makita? Hindi siya makalakad. Oh, paumanhin, syempre, sige. Kawawang babae. Sandali lang, ano ito? Isang bakas ng candy. Tumigil ka. Alam ko na. Umalis ka rito.
Anong nangyayari sa'yo? At one glimpse yung girlfriend. Wow, nakakabaliw.
Magandang hapon, Mens. Ano yun sa likod mo?
At ang ganda mo. Ay, hindi ko maalis ang tingin ko. Ay, ako.
Hinihila ako ng emosyon.
Surioni fu Vachana and Lordy Sierra the Black Sheen. Panahon na para tumakbo ako. Max der Harder, Speedy Bini. Cause my hands is there, kid I can miss.
Hello, Susie. Kumusta? Tingnan mo ang dala ko. Wow.
Buong ulo ng cheesy!
Oh, mahal ko ang tainga ni Marmalade.
Mas gusto ko na kainin sila ngayon. Ang sarap talaga nila! Suzy, henyo ka! Kukunin ko ang Skittles at kamay ng mannequin at lalagyan ko ng candy sa loob. Super! At ngayon, benda para sa bali.
Itatago ko ang aking braso sa aking manggas.
Ang perpektong plano. Tara na.
Tara na! Oh, hello! Nabali ang aking braso. Oh, anong sakuna? Kahit na, talagang nabali ba ito? Aray. Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Siyempre, pasok ka. Oh, ikaw ay nasasaktan ng sobra. Susie, nabali mo ang braso mo. Kawawang bata. Hindi, tingnan mo. Oh, bakit mo ginawa yan? Teka, ano? Hindi ba totoo? Candy! Ang galing! Ang astig! May kamay ng tao sa akin. Oh, sa tingin ko natakot namin siya.